Good morning, good morning, good morning, good morning, mga kababayan, mga idol at kapamilya. Adobong kangkong po tayo ngayon. Tagal na rin tayo hindi nag-adobo ng kangkong. Mga kababayan, ayan oh. Maraming vitamins po to. Adobong kangkong na may oyster sauce. Shout out pa nga ala sa mga lahat ng mga followers ko po dyan. Maraming marami pong salamat sa sawang hindi nagsasawang nagsusuporta sa aking Facebook page, Kuya Nong Vlog. Ayan, at nakakatulong na po tayo sa mga nangangailangan po ng tulong. Ayan, mga, yung mga beneficiary ko po dyan sa Barangay Bulusan at Barangay Kaingal. Mag-share po kayo ng aking video para maayudahan po ko kayo na sa December. Christmas po. Ayan. Sabi nga nila, share your blessing, mga kababayan, mga idol. Pero yung mga nangangailangan lang po. Ang layunin ng ating Facebook page, Kuya Nong Vlog. Yung mga natutulungan ko po dyan, mag-share-share po kayo. Ayan. Adobong kangkong po tayo, mga kababayan, mga idol. Advance Merry Christmas! Bye-bye! Thank you! Thank you for watching. God bless you all.